Magsamba, mag-aral, maglingkod, sa puso, sa isip at sa kilos. Ang Diyos ay sambahin, katuruan niya'y alamin, paglingkuran ang bayan natin.
Magandang, magandang, magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman ang inyong lingkod, ang ating Araling I F I. At sa araw na ito ay, uh, tayo'y uh, nagbabalik bilang video presentation dito sa ating Araling I F I. Ayan, so ang ating topic ngayon, kapag may imbestigasyon, may preventive suspension. Ayan. <laughs> Yan ang ating, uh, uh, pag-uusapan ngayon. Bakit nga ba natin pinag-uusapan ito? E di tanong-tanong na lang kayo muna dyan sa mga paligid-ligid ninyo, ano? At, uh, <laughs> baka merong, uh, mga naririnig kayo. Kaya para ma-itama, para guided kayo, di ito yung discussion natin. Ngayon, sabi nga natin kanina, kapag may imbestigasyon, may preventive suspension. Mga kapatid, sa mga institusyon na may, uh, tungkuling moral, espiritual o pampubliko, tulad ng simbahan, mahalaga ang tiwala ng sambayanan, o di kaya ay ng kasapian. Kaya kapag may reklamo o kasong isinampa habang, uh, uh, nasa poder ang isang pinuno o tagapaglingkod, inaasahan na na may mga hakbang ng pag-iingat habang isinasagawa ang imbestigasyon. At, uh, isa sa mga karaniwang hakbang ay ang preventive suspension. Ito ay isang pansamantalang pagliban mula sa tungkulin, hindi bilang parusa, kundi bilang bahagi ng maayos, makatarungang proseso. So, ito ay ginagawa upang protektahan ang mga testigo, ang integridad ng kaso, upang, uh, iwasang magamit ang kapangyarihan habang iniimbestigahan.
at tiyaking walang hadlang ang pagsasagawa o pagsusuri o pagsasaliksik ng katotohanan. Ayan. So, sa Iglesia Filipina Independiente, may malinaw tayong uh, alituntunin ukol sa mga kaso. Ang, uh, ayon sa ating Canons, Chapter five, Section one, ang isang klero, kasi sinabi nating klero ay bishop, pari, deacon. Siya, sila ay maaring litisin kapag may krimeng nagawa, may maling turo, paglabag sa konstitusyon at canons, kapabayaan sa tungkulin, o di kaya ay asal na di karapat-dapat sa kanyang bokasyon bilang klero, bilang obispo, bilang diakono. Ayan. Sa mga ganitong kaso, maaari siyang masuspende pansamantala habang iniimbestigahan. Sa karagdagan, ayon sa Handbook of Church Policies sa page eight, suspension means the rights, privileges, faculties, uh, and prerogatives of the ordained minister, uh, ordained ministry owing to the clergy are temporarily withheld for a specific period of time. Ayan. So, si bishop, si padre, si diakono, pagka nasuspend ay yung kanyang karapatan, yung kanyang pribilehiyo, yung kanyang function, yung kanyang faculties, at kanyang mga prerogatives bilang isang ordained, or dahil sa, dahil sa kanyang pagiging ordained, ay pansamantalang binawi sa kanya for a specific period of time. Dapat from this day to that day. Hindi pwedeng uh, indefinite. Hindi pwede yun. Di ba? Bakit hindi pwede? Kasi yung indefinite ay pwedeng suspend ka ngayon, bukas ay balik ka ulit. Di ba? Indefinite eh. <laughs> Pwede rin namang di ka na ibalik muna, indefinite eh. Di ba? Yun. At kung malakas ang ebidensya ng pagkasala, ang Obispo Maximo ay binibigyan ng kapangyarihan ng Executive Commission Action ninety-three ninety-four at sinusugan ng General Assembly ninety-three ten na i-dispense yung procedure and impose disciplinary action against bishops, priests, and deacons. So kung talagang uh, yung ebidensya ay uh, hindi pwedeng hindi makita yung uh, nangyayari talaga. Talagang sinabi, sinabi niya, siya biktima, nagsabi siya, ito, biktima na naman isa, biktima na naman isa. Wala nang ano, klarong-klaro na, di ba? Na may nangyari, may ginawang uh, paglabag sa batas o may ginawang krimen. Pwede nang wala na yung uh, iba pang mga procedural thing. Kaagad ang Obispo Maximo ay magpataw na ng suspension. Ngayon, um, balik tayo sa preventive suspension. Ano ang mga layunin nito? Una, sabi kanina, protektahan ang komunidad habang isinasagawa ang imbestigasyon. Mapanatili ang integridad ng proseso na hindi maimpluwensyahan ang mga testigo o ebidensya. Ano mga example nitong one and two? Kasi kung andyan pa si Padre sa poder or andyan pa si Bishop, uh, may mga dapat dapat mangyari na hindi naman related doon sa inimbestigahan, inimbestigahan na kaso. Diba, sabihin ni Padre or ni Bishop, hindi ako magpunta dyan sa linggo dahil uh, nagreklamo kayo. May sumbong kayo laban sa akin. Bakit pa ako magpunta dyan? Diba? So hindi, paano kung pista yun? Paano kung binyag yun? Eh, magbibigay ka na. Dahil nasa poder siya. Di ba? So, uh, maprotektahan dapat yung mga individual at ng mga komunidad sa paggamit ng uh, nasa poder, sa kanyang poder. Ah, yan ang ibig sabihin nun. So, halimbawa, bishop, sabihin niya, di ba? Uh, pagka, dahil ginawa niyo yan, di ito, sulat ko sa'yo, suspended ka ngayon. Hindi pwede. Kaya dapat ay samantalang wala siya sa kanyang poder para hindi niya magamit yung poder niya. Di ba? So, yun lang namang ibig sabihin ng preventive suspension at maprotektahan at manatili yung integridad ng proseso at di niya maimpluwensyahan yung testigo at yung mga ebidensya. Kasi kung uh, nasa poder siya, sabihin niya, uy, itong uh, tago, Punta ka rito, dala mo yung mga vouchers. Saan ang mga voucher? Bigay mo sa akin. Or, di ba? So, pwede niyang itago ngayon. Dahil nasa sa poder. Pero pagka wala siya sa poder, suspended siya, hindi siya makapag-command, hindi siya makapag-order, di ba? Hindi niya maimpluwensyahan yung testigo at hindi niya maimpluwensyahan yung ebidensya. Ganon yun. Number three, mabigyan ng panahon ang klero para sa pansamantalang uh, panahon na siya ay hindi functional, wala siyang faculty, ay makapagnilay habang binibigyang linaw ang usapin. So, ganun yung, uh, di ba? Hindi lang siya good for the complainant or for the people, kundi good din siya para sa'yo. Para bumalik ka sa sarili mo, mag-isip ka. Ano bang tamang hakbang dito? May imbestigasyon. Eh, wala ka naman kasing gagawin. Hindi ka makapagmisa, hindi ka, wala kang trabaho. Di mapuwersa kang mag... Di ba? Nag-gets nyo ba yun? Yung uh, esensya na yun. Yun. Yun ang uh, isa, tatlo, ano? Tatlong uh, mga layunin sa preventive suspension. Sabi nga natin kanina, ito ay hindi ah, parusang hatol. Hindi, hakbang upang mapanatili ang tiwala ng kasapian ng sambayanan habang tinatahak ang daan ng katarungan at pananagutan. Mga kapatid, sa simbahan ng bayan, tayo yon, Iglesia Filipina Independiente, walang sino man ang higit sa pananagutan. You are not above the law. Kahit pa obispo ka, kahit pa pari ka, o di kaya ay diakono. Ayun ang sagot natin. Bakit may preventive suspension? Dapat, sabi natin, pagka may imbestigasyon, ang susunod niyan or dapat na mangyari din ay preventive suspension ayon sa sinasabi natin kanina. Ngayon ay ito po ang inyong lingkod, Bishop Antonio Nerpoa Ablon, obispong migrante dito sa Europa at founder po ng Society of Jesus, the Carpenters. Magandang araw sa inyong lahat. Hanggang sa muli dito lang sa Araling I F I.